Hi guys, for today's video, dayuhin natin itong sikat na sikat na restaurant dito sa Tayabas, Quezon. Ito yung restaurant sa eroplano. Tara guys, samahan niyo akong ikutin, i-explore at tikman ang mga food dito sa Palaisdaan Restaurant sa Tayabas, Quezon. Actually guys, wala naman talaga sa plano na pumunta dito. Kunting kwento lang, umattend lang po kami ng debut ng pamangkin ng asawa ko sa Lucena ng isang gabi at babalik na kami ng Cavite kinabukasan. One day lang po kami doon para lang umattend sa debut. Then nakituloy po kami doon sa tito ng asawa ko, si Kuya Larry, sa Lucena na rin. At the next day nga, uuwi na sana kami ng Cavite. Sabi niya, tinanong niya kami kung saan namin gusto mag-almusal. Sabi ko, ay kahit saan. Kahit saan lang kuya, sabi niya. Gusto niyo doon sa ano, palaisdaan sa may eroplano. Medyo napalakas yung sabi namin na, ay sige kuya. Kasi nga hindi pa to namin na-try ang palaisdaan dito sa eroplano. At tuwang-tuwa kami at pagdating mo pa lang talaga, pagpasok mo sa kanilang reception area, ay para ka talagang nagchi-check-in sa airport. At kinuha ko nga yung dalawang luggages nila para may props na rin. May mga luggages na nakadisplay sa kanilang waiting area. May mga upuan nila yung para din sa waiting area sa airport. At meron ka na ring boarding pass pag papaakyat ka na doon sa mismong eroplano sa kanilang restaurant.
Thank you.
At nakapambahay nga lang kami dahil nga didiretso sana na kami ng uwi dito sa Cavite. At ito na nga, papaakyat na kami ng eroplano para sa aming flight. Ah, este, para pala sa aming pagkain.
Ate, video kita, okay lang.
Good morning.
Morning po.
At nandito na nga kami sa loob ng eroplano. Sabi ng anak ko, sayang, nakapambahay lang ako, hindi ako maka-aura. Ang ganda-ganda pa naman ng place. At kami nga ang naging first customer nila for the day dahil nga ang aga-aga namin dito. Kaya guys, kung mapadpad kayo dito sa Tayabas, Quezon, huwag niyong palagpasin na mapadaan dito dahil kakaibang experience ang mararanasan niyo. Okay guys, samahan niyo na lang ako panoorin tong aking mini vlog dito sa Palaisdaan sa Tayabas, Quezon. At sinundan pa nga po pala kami ng sister and brother-in-law ko dahil nga nalaman nilang hindi pa pala kami dumiretso ng Cavite. By the way guys, dahil sa sobrang aga pa namin, sarado pa yung restaurant. Inikot muna namin yung buong place. Tingnan namin kung gaano talaga ito kalawak, kaganda. Itong buong place ng palaisdaan dito sa Tayabas, Quezon.
Okay guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, please don't forget to like, share, subscribe, and follow for more. God bless everyone!